Mga ka-lods, update ko po kayo. Ah, ito na po yung pan ko. Yung hindi ko natutunawan na manok. Yung asin kiso ko kahapon, walang ganang kumain to at hindi natutunawan. Ito. Ito na siya ngayon. Ganang kumain na. Konti lang po yung pinapakain ko. Yan, gumana na. Effective talaga yung True Grits talaga. Magandang bisa talaga yung gamot na yun sa hindi natutunawan na manok. Yan na po. Oh, pinakain ko konti. Yan na po siya ngayon. Yan, masigla na naman. Bumalik na yung sigla niya. Yan po. Kahapon tamlay na tamlay ito po. Hindi kumakain ng maayos. Yan na po. Yan na po yung manok ko na hindi natutunawan. Sumigla na po at lakas-lakas na yung kain niya. Yan, pakunti-kunti lang po yung ka nigay ko kasi galing pa sa sakit ito eh. Yan. Yan, ngayon.